So, ngayon po ay Tuesday na naman po. Magandang araw po sa inyo lahat dahil umaraw dito sa Santa Maria. At so ngayon guys, dito sa video na to ay ilisin natin yung motor ko, ay Scenic. Ayun po guys, sobrang dumi-dumi niya po. At syempre, bubuhusan natin siya ng ano, ng batya dyan. Tapos bubuhusan natin, tapos ililisin natin yung nawala yung basahan. So, nilagay yung basahan. Ay, ito, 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 ito. Ito. So, bago ko man to sa video na to mga kapalya, please like and subscribe na to sa video na to. At sana, marami kayong natutunan dito sa video na to. Umpisa natin guys at simulan natin yung linisin ni Unique. Tara guys.
A few moments later.
So yan guys, natapos na punos natin yung Scenic. So, double check natin yung nilinis natin. So, yan po yung upuan, check na. At yung gulong, check, check, double check. At saka yung sa likod, check, may sign. At saka yung, yung driver seat, check na. Side mirror, check na. At saka lagayan sa cellphone, check. At yung susi, lagayan yung susi ng motor, check. At yung touch case, check na rin. At yung skin, double check pa rin. So yan na guys, so nalinis natin itong motor na to. So guys, maraming salamat sa video na to. Sana maraming natutunan mo kayo dito sa video na to. So bago na to sa ano, bago kayo umalis, like, subscribe to sa channel na to. At magkita tayo sa susunod na video.